Isang daan at limang tobacco farmers sa Cauayan na handugan naman ng rice assistance. Ang balita sa report ni Idol Victor Pascual.
Namahagi kahapon, Mayo thirty, twenty twenty-five, ang Provincial Government of Isabela ng rice assistance sa mga tobacco farmers sa pamamagitan ng Cauayan City Agriculture Office dito sa lungsod ng Cauayan. Ang nasabing ayuda ay pinagkaloob sa mga magsasakang nagtanim at nag-ani ng tabako noong taong twenty twenty at twenty twenty-one. Umabot sa one hundred five tobacco farmers ang nakatanggap ng tulong. Ito na ang huling bahagi ng pamamahagi ng rice assistance para sa taon na sumasaklaw sa buwan ng Abril, Mayo at Hunyo. Ayon kay City Agriculture Officer Ricardo Alonzo, patuloy ang kanilang paghikayat sa mga Cauayeños, lalo na sa mga nasa East at West Tabacal Region, na magtanim ng tabako at tiyaking nakipag-ugnayan sa mga accredited planting sites ng Universal Leaf Philippines Incorporated upang matiyak ang suporta at benepisyong maaring matanggap.
Oo, uh, ayan nga yung aking panawagan sa lahat ng mga may gustong uh, magtanim ng uh, tabako at uh, dito lalo lalo dito sa barangays na located dito sa along the river banks, itong East and West Tabacal, na kung gusto nilang uh, magtanim uh, ng tabako ay makipag-ugnayan sila sa aming tanggapan o kaya sa U L P I, sa kanilang supervisor. Magpu- magpunta lamang kayo upang uh, kung mayroong mga excise tax, may mga programa, mga activities na kailangang ibigay sa ating mga tobacco farmers ay maka-join po sila.
Iyan ang naging pag-anyaya ni Ginoong Alonzo. Para sa I F M News, ako si Idol Victor Pascual. Idol!
I F M News.